Andam na kayo ang takayo ang Sapang Elementary School sa Cebu City sa pagbukas sa klase ka ng Apan ang ilang kahago sa Brigada Eskwila na home. na huay kapuslanan tulog ka classroom sa tunghaan ang naugdaw sa sunog sa may aging Biernes, alas 4 sa hapon. Ubalik si Femery Dumabok sa iyong report. Kahapong Adlawa, Domingo, inay nga mupahuay ang mga magtutudlo, mga girikanan mga tinunan, human sa kasimana ng Brigada Eskwela. Ang pipila kanila may balik sila sa Sapangdaku Elementary School. Aron hapsayon ang pamaagi sa klase, human sa sunog nga milamoy sa tulos sa napo ka mga classroom sa tunghaan. Aron kapin sa 500 ka mga tinunan gikan sa kinder hangtod na sa grade 6 ang Sapangdaku Elementary School. Nakuha sa sa mga magtutulog gikan sa mga classroom sa mga importanteng learning materials. Subay so sa insidente, may paigayon sila og Brigada Eskwela Plus nga gisalmutan sa mga opisyal sa barangay, mga opisyal sa Parents Teachers Association o pipila ka mga magtutudlo. Mato di Kapitan Jovi Ladrazo nga makigalayo ng barangay sa electric utility aron mapabalik tayo ng koneksyon sa kuryente karong adlawa. ug muhangyo usab sila sa Cebu City LGU alang sa tabang sa pagpatindog ug balik sa ilang mga classrooms. Ilang na uyunan ngay ng flag racing ceremony orientation sa mga tinunan ganihang buntag sa barangay gym. Kini samtang tukuron pa ang temporary learning spaces. Nag-uol kita aning hitabo kay lagi umabot ng abli sa klase niya ang mga bata looy kayo. Pero ang among uh, plano sa council nga sigon po sa amo ang kasabutan sa mga maestra po dire yung sa ato principal nga Temporaryo lang una laguna nato ibutal nato sa gym nasubo og na problema naloycos mga bata nga kami na mong pagpangandam para sa klase karong monday pero ang kanang mga pupanghitabo, hitabo nga mga trahedya di man nato dili nato control uba ni Marlon Malgazo, Femary Dumabok Balitang Bisdak